Okay? So, let's do your reading or collective reading. Air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Okay? Collective reading, air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Gemini, Libra, and Aquarius. Tingnan natin kung ano masasagap natin na energy today. Message, energy, para sa ating mga collective air sign. Message, energy, para sa ating mga collective air sign. Tingnan natin. Okay. Air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. We have here the energy of the Fool card. Ang nakukuha ko dito, my dear, is hindi sigurado. Okay? Hindi siguradong action. Posibleng hindi ka sigurado sa gagawin mo. Hindi ka sigurado sa mga mangyayari sa energy ng Fool card. For some of you, baka sumusugal kayo. You're taking the risk. Sumusugal kayo maski hindi ninyo alam kung ano yung magiging result or magiging outcome. Kasama nito, my dears, the energy of the Empress. Lalo-lalo na sa usapin ng love. Empress is the energy of the goddess of love. Lalo sa usapin ng love, sa usapin ng relationship, sumusugal kayo. For some of you, hindi ninyo alam kung ano, na, ano magiging outcome ng relationship na to or ng connection na to. Basta, you're, you're, you're just going with the flow. Sumusunod ka lang, my dear, sa agos. Nagkapadala ka lang sa agos. Yung iba sa inyo nagtatanong, ano ba magiging ending ng relationship na to? Ano ba magiging ending ng connection na ito? Let me see. Dagdagan natin. Ang daming question sa area na to. Ang daming mong tanong. Samot-saring tanong tungkol sa connection ninyong dalawa. Isa sa pinakamalaking tanong dito, my dear, is ano bang magiging outcome nito? Ano magiging resulta nito? We have here the Seven of Swords. And we have here the Knight of Swords. For some of you, gusto na ninyo matuldukan, my dear, yung energy ng Seven of Swords. Yung mga lihim. Yung mga bagay na tinatago. You feel that your partner is not open up with you, or you feel, my dear, na meron tao na hindi nagiging totoo sa'yo, or hindi niya sinasabi, my dear, yung mga plano niya sa buhay. Hindi ka niya ini-include sa mga plano niya. Tinatago niya or nililihim niya, my dear, yung kanyang mga next move or yung kanyang mga ginagawa. Meron siyang mga iniisip, my dear, na hindi niya sinishare sa'yo.
Desidido ka, my dear, na malaman to, my dear. Desidido ka, my dear, na malaman kung ano yung mga next move niya or mga gagawin niya tungkol sa relationship ninyong dalawa or sa connection ninyong dalawa or even, my dear, sa future ninyong dalawa. You feel, my dear, na meron siyang tinatago sa'yo. You feel, my dear, na meron siyang nililihim sa'yo. You are just riding. You're just acting, my dear, like a fool. Si fool kasi, my dear, is shortcut, my dear, sa pagiging tanga. Okay, you're acting na parang tanga ka. You're acting na parang wala kang nalalaman. You're acting na parang wala kang naiintindihan. Pero, meron kang nararamdaman. Meron ka nasa, napapansin, my dear, na merong mali. May hindi tama. Okay, yun ang nakukuha mo dito. May naglalaro sa isip ng partner mo na parang gustong-gusto mo talagang malaman kung ano. Palaisipan sa'yo, my dear, ang bawat kilos at galaw niya sa araw-araw. At habang tumatagal, my dear, lalo kang nagiging deter-, de-, determinado o desidido, my dear, na malaman kung ano yun nasa isip niya na yun. Nagdadala yun, my dear, ng palaisipan sa isipan mo kung ano ba ang mangyayari sa relasyon na to or sa connection na ito. Let me see. Air sign. Kung hindi man to sa loob ng relationship, pwede to mag-resonate sa loob ng friendship or sa loob ng family. Pero ang pinaka-point nito, my dear, is meron tao na ginagawa kang tanga. And akala niya, my dear, naniniwala ka sa mga bagay na ginagawa niya. You're just acting na parang you are supporting this person, pero no, you are not. Kasi alam mo, my dear, na dapat yung mga bagay na yun ay dapat alam mo din. Bilang partner mo siya, or bilang kapamilya mo siya, or bilang kaibigan mo siya, dapat alam mo yung mga bagay na yon. Pero itong tao na to, I can feel, my dear, is keeping secret from you. Ang dami niyang tinatago sa'yo. And for some of you, hindi ka talaga kasali, my dear, sa mga plano niya. Tinatanggal ka niya sa picture frame, tinatanggal ka niya sa mga plano niya. Hindi niya sinasangguni sa'yo, my dear, yung mga bagay na gagawin niya. E nagdadala yun sa'yo, my dear, ng malaking palasi-, palaisipan. We have here the Eight of Cups and the Ten of Cups. Iniisip mo siguro, my dear, na darating yung araw, my dear, na isang umaga magigising ka na lang, my dear, na wala na tong tao na to. Sa energy ng Eight of Cups, energy ng water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Nag-iisip ka, my dear, na baka isang araw, my dear, magigising ka na lang na aabandonahin niya ang relasyon or a-, a-, a-abandon niya, i-abandon niya, my dear, ang relasyon or i-abandon niya, my dear, ang connection na meron kayong dalawa.
Nararamdaman mo, my dear, at nakikita mo sa kanyang mga mata, my dear, na handa niyang talikuran lahat, my dear, para sa mga bagay na gusto niyang mangyari or sa mga personal na interes niya, my dear, sa kanyang buhay. At hindi mo to nagugustuhan. For some of you, binibilang ninyo ang mga masasaya at mahahabang mga oras na magkasama kayong dalawa, mga pinagsamahan ninyo at magagandang memory. Pero pagdating sa kanya ay baliwala lahat yon. Nararamdaman mo sa kanya, my dear, ang pagiging malamig niya sa bawat araw. Ang pagdistansya niya, my dear, sa mga bagay na dapat parehas kayong gumagawa. The Ace of Pentacles, posibleng problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Mga issue na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Pakiramdam mo may tinatago sa iyo itong tao na to na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Meron siya mga nililihim, baka meron siya mga taong sinusuportahan, o baka meron siya mga tinatago na pera or kayamanan, my dear, na hindi niya pinapaalam sa iyo. For some of you, ang lakas talaga ng energy na iniisip mo na magigising ka talaga sa, sa magigising ka isang araw, my dear, na meron na itong uumpisahan na panibagong relationship or panibagong pamilya or panibagong buhay at iiwanan ka niya, my dear, na mag-isa. Malaking palaisipan sa iyo, my dear, na binubuo ninyo. Binubuo ninyo sa energy ng Three of Pentacles ang mga bagay-bagay na dapat na sabay pero parang dahan-dahan siyang lumilihis o nag-iiba ng daan. Posible to, my dear. Posibleng tama ang kutob mo. Na magigising ka na lang ng isang araw, my dear, na bigla mawawala tong tao na to. The energy of the King of Wands and the energy of the Seven of Wands. Posibleng energy ng fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Hindi ko kino-close ang ibang zodiac sign. Masyadong matayog ang pangarap ng tao na to, my dear, at walang kahit sino man ang makakapigil, my dear, sa kanya para makamit ang kanyang mga pangarap. Pati ikaw, my dear, ay handa. Pati ikaw, my dear, ay handa kanyang isakripisyo para maabot lamang ang kanyang mga pangarap at yun ang isang sabagay, my dear, na kinakatakot ng puso mo ngayon. Sa energy ng King, King of Wands, nakikita mo sa kanya na walang makakapigil sa kanya para matupad niya yung mga bagay niyang gustong mangyari. My dear, hindi lamang to konektado, my dear, sa ambisyon. Minsan, my dear, kasama na dito yung mga, mga, mga maling gawain. For example, gusto niyang mambabae, or gusto niyang manlalaki, or gusto niyang, yung mga ganon. Nakikita mo sa kanya, my dear, na kaya niya siguro nililihim sa'yo to, my dear, is because ayaw niya na pakialaman mo siya or maudlot yung mga bagay na gusto niyang mangyari. Kasi dito nakukuha ko, my dear, nag-iisip ka rin na baka meron siyang sinusuportahan or meron siyang ginagastosan na something. Nililihim niya, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal.
Ang lakas ng energy ng water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Uh, energy ng fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Kung nasa area naman, my dear, ng Taurus, Virgo, and Capricorn, nagkakaroon kayo ng problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Okay? So, meron pa ba? Pero tama yung kutob mo. Definitely, sumusugal ka dito, my dear, sa energy na to kasi hindi mo alam kung ano yung magiging ending. Masyado mahil-, malihim tong tao na to. Hindi siya nagiging open, my dear, sa mga decision making na gagawin niya or gusto niyang gawin, my dear, in the near future. Okay? For some of you, baka meron kayong anak kasi nandito si Empress and then meron dito parang bata. Ayan. Nakukuha ko, my dear, na parang uh, I can feel, my dear, na ayaw mo talaga na masira tong connection ninyong dalawa. Pero parang sa kanya kasi parang basta you feel cold sa tao na to. Okay? So, my dear air sign, ito ang iyong collective reading. I hope, my dear, na nagustuhan mo or nakatulong sa iyo, my dear, ang ating collective reading. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin sa reading na ito. Hanggang sa muli. Bye-bye. Thank you.